Ako, ito na naman talaga. Dito ka, dali pa dito.
Yan ang aking pagkain, guys.
Ay, dito.
Hindi ako siya niyo kagabi. Sino yung pangalan nun? Yung tropa ni Ochi.
Ah, bukod sa telebisyon ka ng tubig nga ng buhok mo.
Jason ba eh?
Nakakaramdam dyan tayo na.
Yun ang kainuman nila.
Mainom.
Kain, magulo.
Tinawag nga ako dito.
Nandito na rin po si White at saka si Milot.
Hipon.
Ay wala naman.
Kami lang naman. Kahit si Hipon.
At tatlong kilo ang nahuling hipon.
Video ko kayo. Hindi yan.
Tapos ayan po, meron namang gagapusin si Bossing na alimango.
Pero meron pa rin.
Ilang peraso. Wala na rin pong alimango. Madalang na Bossing, honey. Parang nahuli na ni Bossing ang mga alimango eh. Marami pa namang nagtatanong sa akin at gustong bumili.
Ano na palengke?
Ganyan na yung mga,
Gagapusin na po ni Bossing yung mga alimango na nahuli po niya.
ganyan na yung mga ano, mga ulo-ulo eh.
Ay ilang peraso. Yung iba aking i-